Dahil inambon lang naman ang ilang lugar sa norte nitong weekend, natuloy ang pagbubukas ng klase sa mga paaralan doon kanina. Pero sa Aparri, Cagayan, hindi nga sila binaha, iba naman ang kanilang pinoproblema. Ikwento mo, Benji Durango.
Sa dami ng mga banderitas, parang piyesta ang eksena sa first day ng klase sa Aparri East Central School sa Cagayan. Si Teacher Nati nga, nakaredy na ang gagamiting teaching module na nakabase sa bagong K twelve program ng DepEd. Sabi ni Teacher Nati, easy lang naman daw to. Pwera lang sa isang bagay, ang pagtuturo gamit ang mother tongue o ang lokal na dialect na sa sitwasyong ito, Ilocano.
We are obliged to talk in Ilocano as our mother, mother tongue because of this curriculum.
Pero dahil makabago ang pamamaraan, ang mas inaalala ngayon ng mga guro kung paano makakahabol ang mga batang kanilang tinuturuan. Kwento ni Teacher Nati sa kanyang grade one class, halimbawa, hindi lahat marunong mag-Ilocano. Tulad na lang ni Lex Andre na sa private school na kinder kung saan English at Tagalog ang lengguwahe ng pagtuturo. Naiintindihan mo si ma'am kapag uh, nagsasalita siya ng Ilocano?
And say,
Maliit lang.
Konti lang. Mm-hmm. So paano ngayon yan? Magpa-practice ka na ngayon mag-Ilocano?
Opo.
Sino? Pero sabi ng ibang guro, mas madaling matuto sa bagong sistema ang mga bata.
Ago.
Siyempre, quality education yan, no? Kasi magkukuha ng comprehension yung bata. Madali niyang maintindihan yung lesson.
Ang teaching guidelines ng mga guro, pati visual aids na gagamitin, nakabase na sa kanilang dialekto. Pero para mas madali sa mga bata, pwedeng mamili ang mga magulang kung sa Tagalog speaking class isasama ang kanilang anak. Malaking bagay din kung tutulong ang mga magulang.
parents, sana mag ano, magsalita na rin ng magsalita sila ng Ilocano sa kanilang bahay.
Benji Durango, News five.